Ito. Pandala nito.
Isang ano lang tayo.
Ano ka sombrero?
Balita ko nga may bago daw dito sa Malolos Convention na talaga namang pinupuntahan na sobrang solid na Gotong Batangas na sa halagang one hundred pesos ay naka-overload ka na with unlimited sabaw pa. Tamang-tama nga yung pagpunta namin dahil nandito din ang Palmera Drum Beaters. Sila nga pala yung madalas kong nakikita sa mga store opening, festival, motorcade, caravan at marami pang iba para magbigay saya sa mga tao. Alam nyo ba na almost two weeks pa lang sila dito pero palagi na silang sold out at binabalik-balikan ng mga tao. Kahit nga malakas ang ulan, marami pa din ang kumakain at nagte-take out. Dahil nga perfect talagang humigop ng mainit na sabaw sa maulang panahon.